Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Dito tayo sa ilog, super init. At mayroon po naliligo at nagsasampay. Sino kaya yan, guys? Lapitan natin. <laughs> Wow, ang dami pala dito, guys. Oh, ang dami pala naglaba. Hi, beautiful! <laughs> Wow! Tapos ka na naglaba? Tapos ka nang kumain? Wow! Dito pala si Dahlia, guys. Akala ko sino ang Princess of the day. <laughs>
Ulag kag hinayhay kay dali ra ka mauga.
Uga na.
Uga na.
Wow!
Hay na lang.
Mga bedsheet, mga carpet, mga ever-ever. Nag nagdala kag pagkaon. Kanina ka pa?
Oo, gani ang buntag.
Wow! Yan guys, ang feeling pogi. <laughs> Hi! Na si Delia. Dapat nag-sunblock ka. Daga, marami pa lang nandun, no?
Ito oh. Uli na ganing uban.
O, sino ba yan? Ha?
Daghan kaayo ganing naguli.
Taga Katipunan.
Mm.
Hi! Masarap maligo.
Taga Baguio oh. Dito sa kuan ang uban diri sa asa? Ingon sa Katipunan ug sa Green Hills.
Katipunan? G- Green Hills? Oh, ah, taga Green Hills din ang uban. Nako na daw na.
Kuan. Ito ni nitoy.
Ha, si Inday. Hi, Day!
Mm.
Wow! <laughs>
Wala. Ay,
Ang init. Uy, dali na magligo ta.
init gani kaayo no.
Magsuri-suri sa tasay.
Mm.
Naglaba ko dito lang.
Oo.
Nya tapos,
Ganiha ra ka diha?
gikan po ko sa farm, char. Nya tapos, ko, maglaba muna ako ngayon.
Ay, oo.
Tapos, punta ko doon sa pa. <laughs> Wow, natuyo ng nilabahan ni Delia. Puntahan naman natin si si Inday na galing sa Maynila. Hi, Inday! Nauwi ka na pala galing sa Maynila. <laughs> Hi, Pugi! Oh, si Pugi ay. Hi, Inday! Balita ko na sa Manila ka. Nga tapos nasa ilog ka na pala ngayon. Hi, Nits! Nagbaon ka ng duway. <laughs> Ma, ah, wow, wala kang baon duway. Karon, wow, hi, Day! You're so pretty talaga. Balita ko na sa Manila ka, ba't andito ka na ngayon?
Kasi, ating an ano, lugar dito.
Namimiss mo ang ilog. Walang ilog sa Maynila. <laughs> May ilog pero marumi, di ba? Hi, Pogi. Kumusta ang bakasyon sa Manila?
Yan, ay pugig tanuay.
<laughs> Akala ko wala na kayo eh. Yan. Masarap maligo, di ba? Oh. Pagiling-giling. Wow. <laughs> Yes, masarap talaga sa ilog, guys. Libreng libre. Tingnan mo si Inday, oh. Inday from Manila. Bu-
Nahumo man ang
Bumalik talaga si Inday sa probinsya kasi namimiss siyang ilog. Walang ilang ilog ang Manila.
Miss ko ang probensya, ang bagong silang at sabangan.
Oh, di ba? <laughs> An anyan po ang asawa niya si Mister Duway. Hi, Duway! <laughs> Well, hindi pa sumayaw si Duway yun kasi walang Duway. <laughs>
Walang duway. Na, kuan, ganang langgam.
Tuba.
<laughs>
<laughs>
Pagkaan ka.
Kanina, nagnam ko'y kanon.
Ya, pagkaan niya ba? Nay, kuan niya.
Wa, nangaon na demo.
Sinabaw nga
Bago naman ko nagkakaon ko. Ah, punta ka sa ano, Tagum?
pagka bukas.
Sa Patay?
Ka
Saan ba nakaborol?
sa kuan, sa ilang balay.
Apokon?
Oo.
Ila Lourdes?
Mm. Kung dati.
Oh, sa dating lang bahay.
Oo. Sa Apokon yun.
Oo.
Aroy-roy ba?
Oh, ah, may bago sila, di ba?
Sa kuan man to, layo man to ilahan yung ipat. Sa kuan man to. Ah, Soy Bagyo.
Ah, oo.
Rel- relocation.
Okay, guys. Ah, abangan ang sunod na video. Magchika-chika muna kami. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, Miss Palaka, subscribe at share. Bye, bye, bye.